Ngayon, sino ang babalik upang maghari sa atin at sa buong mundo? Ayon sa awit chapter 96 verse 10 hanggang 13. Verse 10, ipahayag niyo sa mga bansa na si Yahawa ang hari. Ang mundo ay matatag at hindi matitinag. Siya ay hahatol sa lahat ng tao ng may katarungan. Verse 11, magalak ang kalangitan at magsaya ang kalupaan. Ang dagat at lahat ng naroon ay sumigaw ng may kagalakan. Verse 12, hayaan ang mga bukirin at ang lahat ng naroon na maging masaya. Hayaang umawit sa tuwa ang mga puno sa kagubatan. Verse 13, nang makita nila ang alahayam na parating. Darating siya upang pamunuan ang mundo. Pamumunuan niya ang lahat ng bansa sa mundo ng may katarungan at katuwiran. Bilang konklusyon sa ating verses na binasa, na matatagpuan sa Hosea chapter 13 verse 4 hanggang 6. Verse 4, ngunit ako si Yahawa na inyong alahayam, na naglabas sa inyo mula sa Ehipto. Wala kang dapat kilalanin na alahayam maliban sa akin, walang tagapagligtas maliban sa akin. Verse 5, inalagaan kita sa disyerto, sa lupain ng nagniningas na init. Verse 6, nang aking pinakain sila, sila'y nabusog, nang sila ay nabusog, sila ay naging mapagmataas, pagkatapos kinalimutan na nila ako. Magising nawa ang inyong diwa sa aming mga inilalahad sa video na ito, upang masumpungan ang katotohanan. Abangan niyo po ang mga susunod na upload video ukol sa Torah and Covenant at maging sa mga kasaysayan. Maraming salamat po sa panonood. Be blessed, Shalom.